Toni Fowler viral matapos saktan ang anak-anakan na si Paye Galang. Umani nga ng samot-saring reaksyon mula sa madlang people ang vlog ng social media influencer na si Toni Fowler. Ito'y ukol sa paraan ng pagdidisiplina niya sa kanyang anak-anakan na si Paye Galang. Noong nakaraan nga lang, ibinahagi ng vlogger ang video na kuha sa kanilang Toro family. Sa una ay aliw ang mga asaran ni na Toni at ng mga miyembro ng kanilang pamilya, ngunit napataas ang mga kilay ng netizens matapos mapanood ang tila forum nila sa isang kwarto. Pinapagalitan kasi ni Toni si Paye matapos maglihim sa kanila ukol sa naging insidente kung saan may foreigner ang tumulak sa kanya habang nasa elevator. Sinabi raw kasi ni Paye na itago muna kina Toni ang nangyari at siya na lang ang magsasabi rito. Ngunit ilang linggo na ang lumipas ay hindi pa rin ito nagsasabi na ikinagigil ng vlogger. Dito nga ay pinapili ni Toni ang dalaga kung lalayas ito o magpapabugbog na lang sa kanya. Pero pinili ni Paye ang huli dahil ayaw niyang umalis sa poder nito at dito na nga nagsimulang sumigaw, magmura at manakit ang social media personality. Pero paliwanag ni Toni, hindi naman daw niya gustong saktan ang anak-anakan. Late na daw niyang nalaman kaya gano'n na lang ang kanyang reaksyon. Ganon daw ang style niya para magtanda sa isang bagay. Naglabas din ng saloobin si Paye at sinabing naiintindihan niya kung bakit umabot sa sakitan ang pagdidisiplina sa kanya. Pero sa kabila ng pag-aayos ng dalawa ay maraming netizens ang nabahala sa pananakit ng vlogger na ginawa rin niya sa harap ng minor de edad niyang anak na si Tyronia. Samantala, tila wapakels naman ang social media personality sa mga komento ng netizens hinggil sa ginawa nitong pagdidisiplina raw sa itinuturing nitong anak. Abangan natin ang mga susunod na magaganap. So this is your Project EU. Please like, share, and subscribe. See you at my next chika.